Global warming, ang epekto at ang mga solusyon. Ang epekto ng climate change, isang hamon sa kinabukasan ng sangkatauhan sa kasalukuyang panahon. Ang isa sa pinakamahalagang isyu na kinakaharap ng buong mundo ay ang pag-init ng mundo o global warming. Ang global warming ay nagdudulot ng malalim na epekto hindi lamang sa ating kapaligiran kundi maging sa ating kalusugan, ekonomiya, at kabuhayan. Sa pamamagitan ng pagsasaliksik, pagsusuri, at pagpapahayag ng mga datos at impormasyon, ating alamin ang kabuuang kahulugan, sanhi, epekto, at solusyon sa problemang ito. Ang global warming, o pag-init ng mundo, ay ang patuloy na pagtaas ng temperatura ng daigdig dulot ng pagtaas ng greenhouse gases tulad ng carbon dioxide, methane, at iba pa sa atmosphere. Ang mga greenhouse gases na ito ay nagbubunga ng greenhouse effect, na nagreresulta sa pagpapainit ng mundo. Ito ay nagdudulot ng mga pagbabago sa klima tulad ng pagtaas ng temperatura, pagbabago sa pattern ng ulan, pagtaas ng antas ng dagat, at pagtaas ng kadalasang pag-ulan at matinding bagyo. Ang pag-init ng mundo ay may malawakang epekto sa ating kapaligiran at ekosistema. Nagdudulot ito ng pagkasira sa mga natural na habitat ng mga hayop at halaman, pagkawala ng biodiversity, pagtaas ng panganib sa pagkalipol ng mga species, at pagtindi ng natural na kalamidad tulad ng tagtuyot at bagyo. Bukod dito, ang pag-init ng mundo ay nagdudulot din ng pagtaas ng kahirapan at kawalan ng seguridad sa mga komunidad, lalo na sa mga lugar na mas naiiwan sa pag-unlad. Ang mga sanhi ng global warming ay maaaring likas o anthropogenic, o mula sa tao. Ang mga likas na sanhi ay kasama ang mga natural na pagbabago sa klima tulad ng pag-ikot ng mundo sa solar orbit, pagbabago sa aktibidad ng araw, at pag-usbong ng mga bulkan. Gayunpaman, ang pinakamalaking kontribusyon sa global warming ay mula sa mga aktibidad ng tao. Ito ay kinabibilangan ng pagsunog ng fossil fuels tulad ng coal, oil, at natural gas, deforestation, at paggamit ng mga kemikal tulad ng chlorofluorocarbon C F Cs na nag-aambag sa pagtaas ng greenhouse gases sa atmosfera. Ang epekto ng global warming ay labis na nakakabahala at nagdudulot ng malawakang pinsala sa ating lipunan at ekonomiya. Isa sa mga pangunahing epekto nito ay ang pagtaas ng antas ng dagat, na nagreresulta sa pagbabaha at pagsubmerge sa mga baybayin at kapatagan.
Ang pagtaas ng temperatura ng karagatan ay nagdudulot din ng pagkawala ng mga coral at iba pang ecosystem sa karagatan, na may epekto sa mga industriya tulad ng pangisdaan at turismo. Bukod dito, ang global warming ay nagdudulot ng pagbabago sa agricultural productivity, pagbabago sa seasonal pattern ng panahon, at pagtaas ng kahirapan sa mga komunidad na nakasalalay sa agrikultura. Ang pag-init ng mundo ay nagdudulot din ng pagtindi ng mga natural na kalamidad tulad ng bagyo, tagtuyot, at baha, na nagreresulta sa pagkawasak ng infrastruktura at pagkakawasak sa kabuhayan ng maraming tao. Sa aspeto ng kalusugan, ang pag-init ng mundo ay may malawakang epekto sa kalusugan ng tao. Ito ay nagdudulot ng pagtaas ng mga sakit tulad ng heat stroke, dehydration, at iba pang heat-related illnesses, lalo na sa mga lugar na may mataas na temperatura. Ang pag-init ng mundo ay nagdudulot din ng pagkalat ng mga vector-borne diseases tulad ng dengue fever, malaria, at chikungunya, na nagiging mas malawakang problema dahil sa pagbabago sa klima. Sa harap ng mga problemang dulot ng global warming, mahalaga ang agarang aksyon at pagtugon mula sa pamahalaan, sektor ng industriya, at individual na mamamayan. Ang pagtugon sa problemang ito ay kinakailangan na may malasakit sa kapaligiran at pagtutulungan ng lahat ng sektor ng lipunan. Isa sa mga pangunahing solusyon sa global warming ay ang pagpapalakas sa renewable energy sources tulad ng solar, wind, at hydroelectric power. Ang paggamit ng renewable energy ay nagbibigay hindi lamang ng malinis at sustainable na enerhiya kundi maging ng pagkakataon para sa pag-unlad ng green economy at paglikha ng trabaho. Bukod dito, mahalaga rin ang pagtugon sa deforestation at pagtatanim ng mga puno upang magkaroon ng carbon sink at mapanatili ang ecological balance. Ang pagpapalakas sa mga programa para sa climate change adaptation at disaster risk reduction ay mahalaga rin upang mapangalagaan ang mga komunidad laban sa epekto ng global warming. Sa kabuuan, ang global warming ay isang malawakang problema na nagdudulot ng malalim na epekto sa ating kapaligiran, ekonomiya, kalusugan, at kabuhayan. Ang pagtugon sa problemang ito ay hindi lamang tungkulin ng pamahalaan kundi maging ng bawat individual na mamamayan. Sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagkakaisa, may pag-asa tayong malabanan ang pag-init ng mundo at protektahan ang kinabukasan ng sangkatauhan at ng ating planeta.